Ayan po mga kasaka, nag nagbubuhat na sila. Ayan o, mga magbubuhat. Doon na nila ilalagay sa may karsada yan. Oh. <clears throat> Yan po, daming tao dito. Oh. Ayan o. Natapos na po itong ano, isang banos. Yung isang panig. Eh, doon pa, meron pang isang panig doon. Banda ron. Ayan. Sige po, kasaka, pupunta tayo doon sa ano. Titingnan natin yun doon sa may karsada. Doon tayo, ituturo ko kung saan nila ilalagay. Sige po, ciao. Nakaano ko eh. Kasi mainit. Hindi po pwedeng walang cover. Sige po, ciao ciao. Ciao ciao po.